Isa na namang nakakabilib na performance ang pinakita ni Rhenz Abando laban sa team ni Ragun A o kilala rin sa pangalan na Ricardo Ratliffe. At may mga opensa talaga na lumilipad itong si Abando dahil sa kanyang mataas na talon at hang time sa ere. Sa first quarter ng laro ay isang NBA player ang nagbabantay dito nga kay Abando pero nalito ang depensa ng nagbabantay sa kanya at hindi nga niya nahabol ang biglaang jump shot ni Abando. Ibang klase yung liksi ng opensa ni Abando sa play na ito kaya naman mahirap rin na mabantayan si Abando kapag ganado nga ito sa opensa. Sa second quarter play naman na ito ni Abando ay hindi na nga nakahabol ang depensa kay Abando kaya naman walang nagawa ang nagbabantay sa kanya kung hindi ay bigyan na lang ito ng solid foul kaysa sa easy 2 points ang magawa nga ni Abando. Hindi lamang mataas tumalon itong si Rhenz Abando kung hindi ay may kabilisan rin talaga ang galaw ni Abando kaya naman naiiwan niya ang kanyang depensa. Minsan nga rin dahil sa bilis at taas tumalon ni Abando ay bigla na lamang itong sumusulpot sa ere para nga makipag-agawan sa rebound. Sa second quarter play na ito ni Abando ay nakuha niya ang bola, 5 seconds na lamang ang natitira sa shot clock pero sa bilis nga nito ay naiwan ng apat na nag-attempt nga na magbantay sa kanya at pasok ang kanyang floater. Nakakabilib talaga ang opensa ni Abando dahil sa pagiging athletic niya na manlalaro. Sa rebound play naman na ito ni Abando ay kitang-kita na mas matangkad at mabigat ang nakabanggaan niya sa ere pero siya pa rin ang nakakuha sa rebound at hindi nga lamang sa opensa maaasahan itong si Abando kung hindi ay maging sa pagkuha nga ng rebound. 3 minutes ang natitira sa second quarter at isa na namang off-balance shot ang nagawa ni Abando. May contact sa katawan ng defender ni Abando pero walang tinawag na counted foul para sana dito kay Abando. Halos dalawang defender nga rin ang malapit sa kanya pero iba talaga ang taas ng talon ni Abando kaya naman naging libre nasa ere ang kanyang tira. Nagandahan naman tayo sa play na ito na kung saan naisahan ni Abando ang mga player ng KCC dahil umikot lang ito sa kabila ng kanyang kakampi at naging libre nga siya para sa isang 200 slam dunk. Pagdating ng third quarter hanggang sa fourth quarter ay dito na nga nagsimulang uminit itong si Abando at sa play nga na ito ay isang rebound ang nakuha ni Abando. Mas matangkad yung kakampi ni Abando pero dahil nga sa taas niyang tumalon at liksi ng kanyang pagkilos ay nauna pa siya sa ere. Dito na nga sa fourth quarter mas lalo pang uminit ang laro ni Abando at isa na namang lumilipad na layup ang nagawa niya. Kaya nga tinawag itong si Rhenz Abando na Air Abando dahil kitang kita talaga yung taas ng kanyang talon at may hang time pa nga siya. Ang ex-NBA player naman ng KCC ang nakaagawan ni Abando sa rebound sa play na ito pero isang simpleng tapik at follow-up na talon ang ginawa ni Abando para makuha niya ang rebound. Timing, jumping ability at liksi ang ginamit na naman ni Abando sa play na ito kaya naman nakuha niya ang rebound. 3 minutes 28 seconds ang natitira sa fourth quarter. Lamang ang KCC ng isang puntos at nakita ni Abando na may puwang sa loob ng paint kaya ang ginawa niya ay ginamit niya ang screen at umikot ito. Sinubukan naman na habulin nga at pigilan ng import ng KCC ang opensa ni Abando pero sa bilis nga ni Abando ay nahuli na ito sa kanilang flight. Nanaig na naman si Era Abando sa play na ito laban sa xNBA player na import ng KCC. Sa next play ni Abando na kung saan 2 minutes 51 seconds na lamang ang natitira ay isang isolation play ang ginawa ni Abando. Nakita niya na kayang-kaya niya sa 1-on-1 at malulusutan niya ang nagbabantay sa kanya, kaya naman umatake na lamang ito papalapit sa basket, sabay hinto, isang fake at ang resulta nga ay 2 points para dito kay Rhenz Abando. Air Abando offense na naman ang nagawa ni Abando sa play na ito. Walang sumabay sa kanya sa ere kaya halos kitang-kita na niya ang ring, pero may contact nga sa ibaba ni Abando dahilan nga para ito ay ma-outbalance, pero walang tinawag na foul kaya naman pinagbabaril ni Abando ang referee at nabigyan ito ng technical. Humihingi lang naman si Abando ng foul at sa replay nga ay meron talagang sadyang pagbangga dito kay Abando sa ibaba pero hindi ito tinawagan ng referee. 4.4 seconds ang natitira na oras sa fourth quarter at isang tres ang pinakawalan ng KCC. Sablay ang tres ng KCC at si Abando na naman ang nakikita natin na nakikipag-agawan ng bola sa ere, kasabay na rin nito ang pagkaubos nga ng oras. Ito ang dahilan kung bakit gustong gusto nga ng Anyang Jongwanjang itong si Abando. Saktong-sakto siya sa sistema nga ng kanilang team at iba talaga ang naibibigay niyang tulong para sa kanyang team. Maging ang mga fans nga ay nagsisigawan ng Abando kapag umiinit ang laro ni Abando at marami rin talaga ang napapabilib niya dahil sa kanyang pagiging athletic na manlalaro.